Itigil mo na lahat ng ginagawa mo ngayon. Ang ihahayag ko sa video na ito ay maaaring ganap na magbago sa paraan ng pagtingin mo sa mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Alam mo ba na ang isang bagay na kasing liit at kasing simple ng isang butil ng bigas ay may makapangyarihang mensahe na nakatago sa banal na kasulatan? Ang lihim na ito ay may potensyal na baguhin ang iyong pananaw sa pananampalataya, probisyon, kababaang loob at pasasalamat. Marahil ay hindi ka tumigil sa pagmuni-muni. Ngunit ang kanin, ang karaniwang pagkain na nasa hapag ng milyon-milyong tao sa buong mundo, ay nagtatago ng malalim at pambihirang mga aral na maaaring maglalapit sa iyo sa Diyos at sa mga layunin na mayroon siya para sa iyong buhay. Mayroong isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong inaakala sa likod ng butil na ito. Isang mensahe ng pag-asa, pagpaparami, katatagan at espiritual na muling pagsilang. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ang bigas, sa pamamagitan ng pananaw sa Biblia, ay maaaring maging susi sa pag-unawa sa mga banal na pangako ng kasaganaan at kabuhayan. Sa buong kasaysayan, palaging ginagamit ng Diyos ang simple upang ihayag ang hindi pangkaraniwan, at ang mensaheng ito ay handang hipuin ang iyong puso at buksan ang iyong mga mata sa isang bagay na maaaring hindi mo napagtanto. Kaya naman, hinahamon ko kayo, panoorin ang video na ito hanggang sa huli. Ginagarantiya ko na ang bawat salita, bawat pagmuni-muni ay nagpapasigla sa iyo at magdadala sa iyo na makita ang mga detalye ng iyong espiritual na buhay na maaaring hindi mo pinansin. Huwag palampasin ang natatanging pagkakataong ito na makatanggap ng bago at makapangyarihang makakapagpabago sa iyong paglalakbay sa pananampalataya magpakailanman. At bago magpatuloy, gusto kong magtanong sa iyo ng isang espesyal na bagay. Iwanan ang iyong komento sa ibaba na nagsasabi kung ano ang pinakanakakuha ng iyong pansin sa video na ito. Napakahalaga ng iyong opinyon. Maaari itong magbigay ng inspirasyon sa iba at tulungan tayong bumuo ng mas matatag, mas nagkakaisang komunidad. Gayun din, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, makakatanggap ka ng hindi kapani-paniwalang mga video tulad ng unang kamay na ito, na direktang nagdadala ng mga transformative na mensahe sa iyo.
Kaya't maghanda, buksan ang iyong puso at sumama sa akin sa paglalakbay na ito ng pagtuklas. Ang sikreto sa likod ng bigas ayon sa Biblia ay malapit ng mabunyag at hindi mo ito mapapalampas. Sama-sama nating tuklasin ang nakapagpabagong katotohanan ito na nakaantig sa iyong buhay sa mga nakakagulat na paraan. Noong sinaunang panahon, ang bawat pagkain ay may layunin na higit sa simpleng pagkilos ng pagpapakain sa pisikal na katawan. Sa napakaraming pagkain na binanggit at pinahahalagahan ng sangkatauhan, ang isang maliit na butil ay nakakuha ng mahalagang espasyo sa mga kultura at tradisyon: bigas. Bagamat walang direktang sipi mula sa pagkaing ito sa Biblia, sa maraming sikat na bersyon, may mga simbolismo at mensahe na maaaring malalim na nauugnay dito kapag nauunawaan sa liwanag ng pananampalataya at espiritualidad. Ang bigas na may simpleng anyo at puting kulay ay maihahambing sa espiritual na kadalisayan na hinahangad ng mga mananampalataya sa buong kasulatan. Ang pagiging simple ng butil ay nagpapakita ng katotohanan sa Biblia. Mapapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mateo 5:3. Kapag inilagay sa konteksto ng subsistence, ito ay nagsisilbing isang halimbawa ng banal na probisyon na hindi nagkukulang, katulad ng manas na ipinadala sa mga Israelita sa disyerto. Sa parehong paraan na ang mana ay nagpapanatili sa mga piniling tao araw-araw, ang bigas ay naging isang simbolo ng patuloy na pangangalaga at pangangalaga sa maraming kultura. Bilang karagdagan sa simbolismo nito sa nutrisyon, ang bigas ay nagdadala ng mas malalim na espiritual na kahulugan kapag iniisip natin ang tungkol sa pagpaparami at kasaganaan. Si Jesus, sa pamamagitan ng pagpapakain sa karamihan ng tao ng tinapay at isda, ay inilarawan ang kapangyarihan ng pananampalataya sa pagbabago ng kaunti sa sapat. Ang bigas, na may kakayahang lumaki ng husto kapag niluto, ay sumisimbolo sa banal na pagpaparami na ito. Ang maliit, tila hindi gaanong halaga, kapag nadikit sa tubig at apoy, ay lumalawak, nagiging pagkain na nakakabusog sa marami. Ganito rin ang kaso ng salita ng Diyos. Kapag nilinang at pinalakas sa mga puso, ito ay nagdudulot ng paglago, pagbabago at kasiyahan.
Mayroong mahalagang katangian ng pagtatanim ng palay na nag-uugnay din sa sagradong teksto. Ang palay ay nangangailangan ng maraming tubig upang lumago at ang tubig sa banal na kasulatan ay kadalasang nauugnay sa paglilinis, muling pagsilang at buhay na walang hanggan. Sa Juan 4:14 sinabi ni Jesus, "Ngunit ang sino mang umiinom ng tubig na ibinibigay ko sa kanya ay hindi na mauuhaw kailanman." Sa parehong paraan na kailangan ng halamang palay ang mahalagang elementong ito para sa pag-unlad nito, ang mga tao ay umaasa sa tubig na buhay na nagmumula sa banal na presensya. Ang isa pang kapansin-pansing aspeto ng palay ay ang proseso ng paghahasik nito. Upang ang butil ay tumubo at lumago, kailangan itong ilibing at maglaan ng ilang oras na nakatago sa lupa bago mamunga. Ang natural na siklo na ito ay sumasalamin sa isang espiritual na aral na nasa Juan 12:21, kung saan itinuro ni Jesus, "Kung ang butil ng trigo ay hindi mahulog sa lupa at mamatay, ito ay mananatiling mag-isa. Ngunit kung ito ay mamatay, ito ay magbubunga ng marami." Ang palay, tulad ng trigo at iba pang mga butil, ay isang simbolo ng pagtalikod at pananampalataya dahil ang gawain ng pagtatanim ay nangangailangan ng pagtitiwala sa hindi nakikita. Ang metapora na ito ay naglalarawan ng personal na sakripisyo na kailangan upang makamit ang ipinangakong kasaganaan. Higit pa rito, kapag pinag-aaralan natin ang kultura, napagtanto natin na ang bigas ay kadalasang ginagamit sa mga pagdiriwang ng unyon at pangako tulad ng mga kasalan. Sa pamamagitan ng paghagis ng bigas sa mag-asawa, ang layunin ay biyayaan ang kanilang bagong paglalakbay ng kasaganaan, pagkamayabong at kasaganaan. Bagamat ang tradisyong ito ay may paganong mga pinagmulan, ito ay nagdadala ng mga halaga na maaaring muling bigyang kahulugan mula sa isang Kristiyanong pananaw. Ang pagsasama ng kasal, gaya ng inilarawan sa mga taga-Efeso 31, ay sumasagisag sa sagradong tipan sa pagitan ni Kristo at ng kanyang simbahan. Ang bigas, kapag ibinahagi sa seremonyang ito, ay kumakatawan sa isang tahimik na panalangin para sa pagpaparami, pagmamahal at katapatan. Higit pa rito, imposibleng baliwalain ang aspeto ng komunidad na itinataguyod ng bigas.
Sa maraming kultura sa buong mundo, ang pagkaing ito ay inihanda sa malaking bahagi at ibinabahagi sa mga pamilya at kapitbahay. Ang ugali na ito ay bumalik sa kaugalian ng pagputol-putol ng tinapay na binanggit sa Aklat ng Mga Gawa 2:46. Araw-araw ay patuloy silang nagtitipon sa looban ng templo ng may kagalakan at katapatan ng puso. Ang bigas bilang pagkain ng komunidad ay sumisimbolo sa pagkakaisa, pagkabukas palad at pag-ibig sa kapatid, mga pangunahing halaga sa pananampalatayang Kristiyano. Bilang karagdagan sa espiritualidad, ang bigas ay nagdudulot ng aral sa katatagan. Ang paglinang nito ay mahirap, kadalasang nangangailangan ng pasensya at pagsisikap. Dinadala tayo nito sa sipi sa Roma Putesan 3:4. Ang pagsubok ay nagbubunga ng tiyaga, tiyaga, sinasang-ayunan ng pagkatao at sinang-ayunan ng pagkatao, pag-asa. Kung paanong ang magsasaka ay nagpupursige na anihin ang palay sa tamang panahon, ang mga Kristiyano ay dapat magpumilit sa kanilang paglalakbay sa pananampalataya na nagtitiwala na ang mga bunga ay darating sa oras na itinakda ng Diyos. Habang iniisip natin ang pagkain sa ating mga mesa, dapat nating tandaan na ang bawat butil ay kumakatawan sa paggawa, banal na paglalaan, at hindi mabilang na mga pagpapala. Sa 1 Thessalonians 5:18 mababasa natin, "Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo." Naway makita natin sa kanin hindi lamang pisikal na pagkain, kundi isang simbolo ng pananampalataya, pag-asa at pasasalamat sa patuloy na pangangalaga ng lumikha. Ang paglalakbay ng bigas sa pang-araw-araw na buhay ay isang tahimik ngunit makapangyarihang metapora tungkol sa pagiging simple na nagtatago ng malalim na katotohanan. Kung paano ang binhi ay ibinibigay sa lupa, ang bawat Kristiyano ay tinatawag na ibigay ang kanilang buhay sa pangangalaga ng Diyos. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng kasulatan, mapapansin natin na ang Diyos ay palaging gumagamit ng mga simpleng bagay upang ihayag ang mga dakilang lihim. Si Moises ay may hawak na tungkod, si David ay may lambanog, at si Jesus ay gumamit ng mga talinghaga tungkol sa mga buto, tinapay at alak upang ihatid ang kaharian ng langit. Ang bigas, maliit at maingat, ay pumapasok sa parehong salaysay na ito dahil itinuturo nito sa atin na sa Diyos, kung ano ang nakikitang kaunti ay maaaring maging dakila.
Kung ating pagninilay-nilay ang pagbabago ng bigas sa palayok, natatanto natin ang isang mahalagang espiritual na aral. Ang apoy ay kailangan para maabot ng butil ang huling anyo nito na nagiging pagkain ng marami. Ang prosesong ito ay sumasalamin sa buhay Kristiyano dahil ang apoy ay madalas na nauugnay sa banal na espiritu. Sa mga Gawa 2:3-4, ang espiritu ay inilarawan bilang mga dila ng apoy na bumaba sa mga disipulo noong araw ng Pentecostes. Kung paanong ang bigas ay nababago ng init, ang Kristiyano ay hinuhubog ng apoy ng banal na espiritu na naglilinis, pagpapanibago at nagdudulot ng buhay na sagana. Itinuturo din sa atin ng bigas ang tungkol sa pagtitiwala at pagtitiwala. Ang iyong paglilinang ay hindi maaaring mapabilis. Ang halaman ay may isang tiyak na oras upang lumago at mature. Ito ay nagpapaalala sa atin ng tanyag na sipi mula sa Ecclesiastes 3:1. Ang lahat ay may sariling panahon at may panahon para sa bawat layunin sa silong ng langit. Sa modernong mundo, kung saan ang lahat ay nangyayari sa pagmamadali, ibinabalik tayo ng bigas sa pasensya. Inaanyayahan niya tayong magpahinga sa kaalaman na ang Diyos ay gumagawa sa kanyang perpektong panahon. Kung paanong ang magsasaka ay naghihintay sa pag-aani ng may pananampalataya, dapat tayong magtiwala na ang mga plano ng Panginoon ay matutupad sa eksaktong sandali. Ang kagandahan din ng palay ay nasa pagkakapareho nito. Ang bawat butil, kapag niluto, ay mukhang pareho, walang pagkakaiba. Ito ay nauugnay sa pagkakapantay-pantay na umiiral sa mga anak ng Diyos. Sa Roma 10:12, mababasa natin, sapagkat walang pagkakaiba ang Hudyo at Griego, ang iisang Panginoon ay Panginoon ng lahat, at saganang pinagpapala ang lahat ng tumatawag sa Kanya. Sa mundong puno ng pagkakahati-hati, ang bigas ay nagpapaalala sa atin na sa puso ng Diyos, lahat ay may halaga. Hindi mahalaga ang hitsura, pinagmulan o kasaysayan. Kung paanong ang bawat butil ay nag-aambag sa pagpapakain sa isang pamilya, ang bawat tao ay may layunin sa banal na plano. Sa buong mundo, nakikita natin ang bigas bilang pangunahing pagkain sa halos bawat kontinente. Ang detalyeng ito ay hindi lamang pangkultura. Ito ay makikita bilang isang mensahe ng pagkakaisa at universal na probisyon. Ang bigas ay isang regalo ng paglikha na lumampas sa mga hangganan kung paanong ang Ebanghelyo ni Kristo ay para sa lahat ng tao. Sa Marcos 6:15, iniutos ni Jesus, "Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang Ebanghelyo sa bawat nilalang."
Kung paanong ang bigas ay umabot sa mga hapag ng iba't ibang kultura, ang mensahe ng pag-ibig at kaligtasan ay dapat na umabot sa mga dulo ng mundo, nagpapalusog sa mga kaluluwang nagugutom sa kahulugan ng buhay. Ang isa pang mahalagang detalye ay ang gaan ng kanin kapag niluto. Sa kabila ng pagiging nakakabusog na pagkain, hindi ito mabigat. Dinadala tayo nito sa mga salita ni Jesus sa Mateo 2:28-30. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako ay banayad at mapagpakumbaba kayo mula sa inyong puso. Ang bigas ay nakakabusog, ngunit hindi nalulula. Gayon din, ang Ebanghelyo ay nagdudulot ng kasiyahan at kapayapaan ng walang mabigat na pagpapataw na nag-aalok ng tunay na kaginhawahan. Higit pa rito, dapat nating isaalang-alang ang hindi nakikitang aspeto ng palay sa panahon ng paglaki nito. Habang nasa ilalim ng lupa, lumayo ito sa mata ng tao. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pinakadakilang mga gawa ng Diyos ay kadalasang nangyayari sa katahimikan sa lihim. Sa Mateo 7:6, itinuro ni Jesus, "Ngunit ikaw, kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kapag nasira mo na ang pinto, manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantimpalaan ka." Ang palay, tulad ng espiritual na buhay, ay lumalaki sa labas ng pansin, ngunit kapag ang oras ay tama, ito ay nagpapakita ng sarili sa masaganang ani. Sa wakas, inaanyayahan tayo ng bigas sa isang mapagnilay-nilay na pagtingin sa himala ng paglikha. Ang bawat butil ay nagdadala sa loob nito ng kakayahang bumuo ng buhay, suportahan ang mga pamilya at sumisimbolo sa patuloy na presensya ng Diyos. Kapag kinakain natin ang pagkaing ito, dapat nating tandaan na hindi lamang bunga ng paggawa ng tao, kundi ng banal na kabutihan na umuulan sa matuwid at hindi matuwid. Mateo 30:45. Kaya ang bigas, sa likas na katangian nito, ay nagiging isang tahimik ngunit malalim na representasyon ng providensya, pagiging simple at pagmamahal ng lumikha.
Na sa tuwing kakanin ang nasa mesa natin, makikita natin ang lampas sa pagkain. Naway makita natin sa kanya ang refleksyon ng pananampalataya, pangangalaga at mga pangakong iniwan sa atin ng Diyos. Ang maliit na butil na kadalasang binabalewala ay may dalang walang hanggang mga aral na malalaman lamang ng mga may mata na nakakakita at may mga tainga na nakikinig. Ang lihim ay naroroon sa malinaw na paningin, ngunit inihayag lamang sa mga naghahanap ng karunungan ng may pagpapakumbaba. Ang paglalakbay ni Riz ay patuloy na naghahatid sa atin sa mas malalim na pagmumuni-muni sa espiritual na buhay, banal na kasulatan at banal na layunin. Kapag napagmasdan natin ang pagiging simple ng butil na ito, nauunawaan natin na ang Diyos sa kanyang walang katapusang karunungan ay pinipiling gamitin ang karaniwan upang ihatid ang hindi pangkaraniwan. Sa 1 Corinto 2:27, sinabi ni Apostol Pablo, "Ngunit pinili ng Diyos ang mga kamangmangan ng sanlibutang ito upang hiyain ang marurunong, at pinili ng Diyos ang mahihinang bagay sa mundong ito upang hiyain ang malalakas." Ito ay bigas, mapagpakumbaba at maingat ngunit mahalaga, na nagpapaalala sa atin na ang kadakilaan ng Diyos ay makikita sa pagiging simple. Ang bigas, kapag natupok, ay nagpapalusog at nagpapalakas sa atin. Ngunit ang epekto nito ay higit pa sa pisikal. Itinuro niya sa atin ang tungkol sa balanseng espiritualidad. Si Jesus, nang tuksuhin sa disyerto, ay nagsabi sa Mateo 4:4, "Ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Ang bigas, bilang mahalagang pagkain, ay kumakatawan sa pang-araw-araw na pagkain. Ngunit inaanyayahan din tayo nito na pag-isipan ang espiritual na pagkain na masusumpungan natin sa kasulatan. Sa pamamagitan ng pagbabasa, pagninilay-nilay at pagsasanay ng salita, nagkakaroon tayo ng lakas upang harapin ang mga kahirapan sa buhay. Kapag pinag-iisipan natin ang gawaing kasangkot sa pagtatanim ng palay, natatanto natin ang pagsisikap na kailangan para makamit ang ani. Ang magsasaka ay nagsusumikap, naghahanda ng lupa, naghahasik at matiyagang naghihintay sa resulta ng kanyang paggawa. Ang prosesong ito ay sumasalamin sa isa sa pinakamahalagang mensahe sa Biblia, ang batas ng paghahasik at pag-aani. Sa Galatia 6:KP mababasa natin, "Anuman ang itinanim ng tao, ito rin ang kaniyang aanihin."
Itinuro sa atin ng palay na dapat tayong magtanim ng may pananampalataya, pagtitiyaga at pag-asa. Batid na ang Diyos ay magdadala ng bunga sa tamang panahon. Ang isa pang mahalagang aral na matututuhan natin sa bigas ay tungkol sa pagpapakumbaba. Sa kabila ng pagiging isang pagkain na kinakain sa buong mundo, ito ay bihirang napapansin o pinahahalagahan. Siya ay naroroon sa mga mesa ng mayaman at mahirap. Mula sa malaking piging hanggang sa mga simpleng pagkain, ipinaalala nito sa atin ang mga salita ni Jesus sa Lucas 14:11. Sapagkat ang bawat isa na nagmamataas sa kanyang sarili ay ibababa, at ang nagpapakumbaba ng kanyang sarili ay itataas. Itinuro sa atin ng rice na ang tunay na kadakilaan ay nakasalalay sa pagiging simple at paglilingkod, isang bagay na ipinamahagi at itinuro ni Kristo sa kanyang paglalakbay sa lupa. Ang paglaban ng palay sa panahon ng paglago ay nagpapaalala rin sa atin ng Kristiyanong pagpupursige. Upang makagawa ng prutas, kailangan nitong makayanan ang mga pagbabago sa klima, mahabang panahon na nakalubog sa tubig at mga panlabas na hamon. Pinayuhan tayo ni Apostol Santiago sa Santiago 1:12, mapalad ang taong nagtitiis ng kahirapan, sapagkat kapag siya ay sinang-ayunan, tatanggap siya ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kung paanong ang palay ay nagpapatuloy hanggang sa pag-aani, tayo rin ay dapat na manatiling matatag sa ating pananampalataya anuman ang mga pangyayari. Higit pa rito, ang bigas ay isang buhay na halimbawa ng pagkabukas palad. Ang isang butil, kapag itinanim, ay may potensyal na makagawa ng daan-daang iba pang mga butil na dumarami ng sagana. Itinuro ni Jesus ang prinsipyo ng pagkabukas palad sa Lucas 6:38. Magbigay kayo at kayo ay bibigyan, mabuting takal, siksik, liglig at umaapaw. Sila ay magbibigay sa iyo, sapagkat sa parehong sukat na inyong sinusukat, ito ay muling susukatin sa inyo. Kapag ibinahagi natin kung ano ang mayroon tayo, oras man, kayamanan o regalo, binibigyan tayo ng Diyos ng kasaganaan tulad ng pagpaparami ng palay sa pag-aani. Higit pa rito, ipinapaalala sa atin ng bigas ang kahalagahan ng pangangalaga sa bawat isa. Sa Juan 17:35 35, sinabi ni Jesus, "Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, na kayo ay mag-ibigan sa isa't isa. Kung paanong inibig ko kayo, ibigin din ninyo ang isa't isa." Ang kanin na kadalasang niluluto sa malalaking kaldero at pinagsasaluhan sa komunidad ay sumisimbolo sa pag-ibig at pagkakaisa na magkakapatid na nais ng Diyos na maranasan natin. Kung paanong ang bigas ay nagbubuklod sa mga pamilya at pamayanan sa paligid ng hapag. Ang pag-ibig ni Kristo ay dapat magkaisa sa atin bilang magkakapatid sa pananampalataya. Kapag inani ang palay, kailangan pa itong dumaan sa purification process bago ito maubos. Ang prosesong ito ay nagbabalik sa atin sa espiritual na paglilinis na dapat nating pinagdaanan. Sa Awit 51:10, si David ay sumigaw, "Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at baguhin mo ang isang matuwid na espiritu sa loob ko." Kung paanong ang bigas ay inihiwalay sa balat upang maging dalisay na pagkain, kailangan din nating hayaang alisin ng Diyos ang lahat ng humahadlang sa ating espiritual na paglaki. Ang bigas ay nagtuturo sa atin tungkol sa araw-araw na pasasalamat. Madalas nating nakakalimutang magpasalamat sa maliliit na pagpapalang natatanggap natin. Ngunit sa 1 Thessalonians 5:13 ay pinapaalalahanan tayo, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Ang bawat pagkain na dumarating sa ating hapag, gaano man ito kasimple, ay isang patotoo sa katapatan ng Diyos at kanyang pagmamahal sa atin. Ang bigas sa makatuwid ay higit pa sa isang pagkain. Ito ay simbolo ng probisyon, pananampalataya at pasasalamat. Naway tingnan natin ang maliit na butil na ito ng may bagong pang-unawa na pagtanto na sa pinakasimpleng bagay, inihahayag ng Diyos ang pinakadakilang mga lihim. Siya ay naroon sa bawat detalye, nagtuturo, humuhubog at nagpapanatili sa buhay ng mga nagtitiwala sa Kanya. Ang bigas na mukhang ordinaryo sa mata ng mundo ay nagdadala ng walang hanggang mga aral para sa mga may espiritual na mga mata upang makita. Sa wakas, nais kong mag-iwan ng mensahe ng pananampalataya lalo na para sa iyo, kung paanong ang isang maliit na butil ng palay ay nagdadala sa loob nito ng potensyal na makakain ng maraming tao. Ang Diyos ay nagtanim ng mga binhi ng pananampalataya, layunin at tagumpay sa iyo. Kahit na ang mga pangyayari ay tila maliit o hindi gaanong mahalaga, tandaan na ginagamit ng Panginoon ang simple para magawa ang hindi pangkaraniwan.
Huwag kailanman pagdudahan ang kanyang pangangalaga sa iyong buhay. Kung kayang alagaan ng Diyos ang mga ibon sa himpapawid at palakihin ang mga pananim sa lupa, gaano pa kaya siyang mag-aalaga sa iyo? Magtiwala sa proseso, magtiyaga sa iyong paglalakbay, at sa tamang panahon, ang ani ay darating ng sagana. Tandaan ang mga salita sa Jeremias 29:11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na iniisip ko sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang ibigay sa iyo ang katapusan na iyong inaasahan. Hindi nakakalimutan ng Diyos ang kanyang mga pangako. Kasama mo siya sa bawat detalye kahit na hindi mo namamalayan. Naway, ang pagiging simple ng bigas ay magturo sa atin na pahalagahan ang maliliit na pagpapala sa araw-araw at magtiwala na sa Diyos, ang kaunti ay dumarami at magiging higit pa sa sapat. Naway laging matubigan ang iyong buhay ng pananampalataya, pasasalamat at pag-asa. Maniwala, magtiwala at huwag sumuko dahil darating pa ang pinakamahusay ng Diyos. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, huwag kalimutang magbahagi, magkomento at ipalaganap ang salita sa mas maraming tao. Pagpalain ka nawa ng Diyos at makita ka sa susunod na video.